Ito po yung aerator natin dito sa ating pond at okay naman po siya, gumagana naman po siya ng maayos at sakto lang din po yung lakas niya dito sa ating koi pond. Isang airstone na po muna, ito try po natin kung gaano po siya kalakas. At ayan. Yo, what's up guys? Another day, another fish video na naman po tayo. And for today's video, papalitan po sana natin yung trapal nitong ating blue pond. Kaso nga na nagkaroon ng konting problema at di po dumating yung trapal po natin ngayon. Kaya iba na lang po yung gagawin natin ngayong video po na to. So napansin ko po kasi dito na parang nagkukulang ng oxygen itong ating grooming pond dahil di pa po natin ito nalalagyan ng aeration. Kaya yun, sa sobrang init din po ng panahon natin ngayon, summer na summer na nga po, kaya yun, medyo nagkukulang po yung dissolved oxygen nitong ating pond. At napapansin ko yun kasi yung mga isda natin nagsistay po sila sa bottom ng pond at parang nagko-conserve sila ng oxygen at di po sila masyado gumagalaw. Kailangan po talaga natin silang lagyan ng aeration kasi part po yan ng pag-set up po natin ng pond na meron po talaga siyang aeration, lalo na pag koi po yung inaalagaan po natin. Kaya ngayon, check po natin kung ano po yung mailalagay po natin dito na aerator dahil nasira po kasi yung aeration natin na ECDC na Hylia. Papaayos na po natin yun, sira po yung kanyang battery. Ngayon, maghahanap po tayo na pwedeng ilagay po natin dito na aerator para magkaroon ng mas marami dissolved oxygen po itong pond natin, lalo na po ngayon na sobrang init na po ng panahon. Kaya importante po na maglagay tayo ng aeration sa pond mga kahabi. So yun, tara, gawin po natin. Ito po yung mga isda natin mga kahabi. Ito po yung isang shiro natin. Medyo active pa po siya dito. Mas maliit po kasi ito kaysa dun sa mga kuhako natin. Yung ating mga kuhako nandito sa gilid. Ayan. Kaya ito rin po yung nangyari nung last summer na sobrang init po dito sa lugar namin. Nag-stay po sila dyan sa bottom ng pond natin at nag-conserve po sila ng energy. Ayan po yung isa sa indication na kulang po yung dissolved oxygen or oxygen po nitong pond po natin. At wala po kasi din tayo dito nalalagay na aeration. Kaya ito lang po yung ating ano, yan, yung waterfalls natin, yung ating spillway. Pag mainit yung panahon natin, mas mabilis din po maubos yung dissolved oxygen ng ating pond. Kaya ito po sila. Pero pag ano naman, pag alam naman nila na may tao, yan, lumalangoy naman sila. Di pa gaanong clear din itong pond natin. Di pa po kasi tayo naglalagay ng UV light. Pinapalumot ko pa yung ating pond. Kaya ito, di masyadong clear yung tubig. Yan. Okay naman sila, pero yun nga, may mga oras na nagsistay po sila sa bottom ng pond. At isa din yung ano, mag-salt bath din po pala tayo sa kanila. Kasi nakita ko, napansin ko po dito na nag-scratching sila, pero di naman gaano. Pero para sure po tayo, schedule na rin po natin na pag salt bath din po sa kanila. Kaya pag natapos na po natin gawin tong trapal pa natin dito, isa-salt bath din po natin tong mga isda po natin as a maintenance po nila.
Pag na-install na po natin yung UV light, mag-crystal clear na din po ulit itong tubig po natin. Pero ngayon, eto na po muna para maging stable din po talaga yung ating tubig. So ngayon, maglalagay po tayo dito ng aeration or ng aerator. Check po natin doon sa shop kung ano po yung available na pwede po natin ilagay dito sa pond po natin na to. Yung mga isda naman natin dito sa temporary pond nila, okay naman. Goods naman din sila. Ayan. Pero yung aquarium po natin doon, check po natin. Ito ang ating flower horn dito, ayan. Napaka stress po niya. Nag-water change po kasi tayo ng 100% kagabi. Kasi yung isang flower horn natin, namatay po siya mga kahabi. Ewan ko kung bakit, siguro sa tubig. Di po kasi natin to nasikaso din. Ayan, isa na lang po yung natira. Sana naman makarecover. You know, stress din po siya. Di pa po kasi natin na-set up yung mas malaki na tank po nila. Gawa nga po nung di pa po natin to natapos. Pag nagawa na po ito lahat, ililipat na po natin dito yung mas malaking aquarium para malipat na rin po natin yan. Ito po yung frame na ating blue pond na papalitan po sana natin ngayon ng trapal. Okay na po siya, naayos na po natin yung frame, nadagdagan na po natin ng konti, mga 4 inches na kahoy po ata ito. Buti na lang may nahanap po tayo dito sa mga panggatong po natin na medyo matibay pa na kahoy, kaya ito nakapaglagay tayo. Mataas po kasi yung trapal natin at kaya pa pong iangat pa po yung level ng pan po natin. Pero hanggang dito na lang po yung kaya. Kaya eto, mabuti na lang nadagdagan din po natin. Naayos na din po natin yung mga ano sa ilalim. Yung may mga basa po siya, napalitan na po natin yung mga plywood. Kaya yan, goods na po siya. Ready na po sana ngayon itong ating pan. Pero di po dumating yung ating trapal. Kaya yan, ang importante, okay na po ito. At pagdating po nun, i-install na lang po natin. Ayan. So yun mga kahabi, punta po tayo ngayon sa pet shop. Samahan niyo po ako at titingnan po natin doon kung ano po yung mga available na aeration na pwede po nating ma-install dito sa ating pan. So tara! So yun, nandito na nga po tayo ngayon sa pet shop at dun sa mga nagtatanong kung saan tayo bumibili ng mga koi food, ng mga pet supply na ginagamit po natin dito, isa po itong Parikoy Pet Supply. Kaya kung gusto niyo pong umorder, meron din po silang mga online store. Check nyo lang po dyan at mag-check out na po kayo. Madali lang ako nakakapunta dito sa shop nila dahil malapit lang ito sa bahay namin. Tapos yung location nila ay dito sa South Agora, Tabunok, Talisay City, Cebu. Kaya pwede po kayong pumunta dito. So eto, unbox na po natin yung nabili nating air compressor or itong air pump. Yung brand po niya ay Risan. Ito po ay 45 watts ACO 003. Ayan, so unbox po natin.
So, eto po yung box niya. Ayan. 45 watts po ito. So, yung laman po niya, mayroon pong ganito para po dun sa mga air hose. Tapos, syempre, manual. At eto, may hose din na, ayan, dito po siya. Tapos, ito sa compressor. So, wait lang, tanggalin ko na po muna. Ayun. So, hirap pag ano. <laughs> Wala po kasi tayong makapag-video ngayon. So, ito po siya guys. Ganyan po siya kalaki. Ayan. 45 watts po ito. At ito po yung pwede nating pang daily. Ayan. Tapos, ito siya. 220 volts. 46 yung watts po niya. Ayan. So, try po natin to dito sa pan po natin. Ito na po yung ating pump na ilalagay po dito sa ating koi pond. Itong Risan na 45 watts. Ayan po siya. Ayan. Malaking tulong po ito pangdagdag na dissolved oxygen po dito sa ating koi pond. So tara, check na po natin kung gaano po ba kalakas yung 45 watts na air compressor. Ito ngayon, na-set up na po natin at maglagay po muna tayo ng air stone. Ayan. Connection po niya. Subukan natin. Paandarin ko na po muna. Ayan guys, umaandar na. So ito, subukan na po natin. Yun! Ayos, ang lakas pala. Kayang-kaya naman pala itong pad natin na 3 feet. Yun oh. And mas naging active yung mga koi natin doon oh. Ayan. So maglalagay tayo ng tatlo na or apat na ano, air stone. Kasi malakas naman yung buga ng hangin niya. 45 watts po siya. Ayan. Hindi po ganong maganda yung ano, <laughs> pagka-set up natin. Ayan, temporary lang po muna. So ayan, okay naman siya. Sakto lang yung 45 watts. May mas malakas po dito pero ito po yung <laughs> napili natin. At buti na lang, okay naman siya. Mas naging active po sila guys oh, nung paglagay po natin ng aeration. Ayan.
So napaka-importante po talaga na maglagay po tayo ng aerator or aeration sa ating koi pond, lalo na sa panahon ngayon na tulad ng napakainit po ngayong panahon na to. Kailangan po talaga na mas maraming aeration para more dissolved oxygen para sa ating mga alagang isda. So ayan, mas active na po sila ngayon. So ayusin ko na po muna itong aeration natin. Ilalagay ko pa po ito ng iba pang airstone para maikalat po natin dito sa buong pond. So ayan. So yun po guys, nakapaglagay na po tayo ng aeration dito po sa ating koi pond at maraming salamat po sa inyong panonood. So ayun, nandito na po muna. Thank you and see you po ulit sa susunod na video. Peace out!